usapan natin ang Halloween. Ang Halloween, alam natin, ay bisperas ng Todos Los Santos. Sabi ng Todos Los Santos, lahat ng mga banal, lahat ng mga santo. Actually, yun talagang pinakakahulugan ng pangalang Halloween na ginaganap sa gabi ng October 31. Sabi ng Halloween, bisperas ng lahat ng mga santo. Hallow, sabihin mga banal. Okay? Hallowed be thy name. Okay? Uh, uh, may your name be holy. Hallowed be thy name, Old English. Okay? Win, ibig sabihin nun ay gabi, bisperas. So, pag sa Halloween, sabihin, Bisperas ng piyesta ng mga patay. Officially, ang gabi ng October 31 ang nagsisimula sa Kapista, dakilang kapistahan ng mga santo. Kasi sa simbahan, ang mga matataas na piyesta na tinatawag na solemnities o dakilang kapistahan ay nagsisimula sa unang uh, vespers. Sabihin vespers ang unang panalangin pangdapit hapon. At ito'y ginagawa sa paglubog ng araw ng bisperas. At ito'y magwawakas, kinabukasan sa araw mismo ng kapistahan iyon. So, pagsabing Halloween, sabihin nun, ito'y yung unang vespers. Ito'y yung unang panalangin, pantakip silim na nagbubukas sa kapistahan ng lahat ng mga ah, ng mga santo. Kaya, wag kayong allergic sa salitang Halloween. Huwag kayong mapaning. Okay? Kasi, ang Halloween ay hindi, ang salitang Halloween ay hindi tungkol sa piyesta ng mga demonyo. Hindi ito piyesta ng mga laman lupa. Hindi. Ito'y bisperas ng piyesta ng lahat ng mga santo. Okay? Dapat natin i-reclaim, muli natin ang kinin ang Halloween. Muli natin ang kinin. Sa paanong paraan? Kung kayo ay mayroong uh, liturgy of the hours, sa pamagitan mismo ng pagdarasal ng first vespers o yung unang panalangin pantakipsilim sa kapistahan ng lahat ng mga banal. Maari kayong maggayak ng inyong altar, okay? Ilagay doon ang mga larawan ng mga santo. Maaring sa gabi mismo ng Halloween, gawin niyo tong uh, gabi ng kwentuhan kasama na ninyong mga anak. Pero 'wag 'yung pag-usapan 'yung mga katatakutan kasi hindi tungkol doon ng Halloween. Yun ang maging gabi, pagkakaton para maipakilala sa ating mga anak ang kwento ng mga santo. Maris lang basahan mula sa talambuhay ng mga santo o lives of the saints. Magandang maganda yan. Ipa, ipamukha natin sa uh, ating mga anak ng Halloween ay isang banal na Uh, pagdiriwang isang bana isang pagdiriwang sa karangalan ng lahat ng mga nagtagumpay sa kalang pakikipagkaibigan kay Kristo. Ngayon tingnan niyo ha. Ang Halloween, sabi natin ay nagbubukas ng piyesta ng lahat ng mga santo. Tawag natin doon Todos Los Santos. Paano ba pinagdiriwang ang Todos Los Santos? Ngayon ang ang custom natin ay pupunta sa sementeryo para dalawin ang mga puntod ng ating mga patay, right? Pero hindi ganu noon. Hindi ganu noon. Noon, pagdating ng umaga ng Todos Los Santos ay masayang tumutugtog ang mga kampana at ang mga tao ay magsisimba para parangalan ang lahat ng mga matuwid. Mga banal na lalaki at babae, maging ang mga lingid sa kaalaman ng simbahan. Ang lahat ng ito ay pinagdiriwang sa isang napakalaking kapistahan. At doon sa pamagitan ng pagdiriwang ng banal na misa, doon nagaganap ang pagpaparangal sa mga santo okay. pagdating ng tanghali ng November 1 magsisimula ng magpunta ang mga tao sa sementeryo upang magpalipas ng magdamag sa sementeryo magtirik ng makandila, kandila magalay ng mga bulaklak at magalay ng mga panalangin hindi panalangin sa mga patay di panalangin para sa mga patay. Pero kailan sisimula? nagsisimula? Nagsisimula yon tanghali. Bakit nagsisimula sa tanghali ng November 1? Kasi mayroong kostumbre noon bago mag-1950 na ang lahat ng mga misa ay dapat matapos bago magpananghalian. Bakit kailangang bago magpananghalian? Kasi mayroon noong isang batas na ang sino mang tatanggap ng komunyon sa banal na misa ay kailangang mag-ayuno mula hating gabi hanggang sa oras ng pagtanggap ng banal na komunyon. Kaya ang mga misa noon ay lahat nilalagay sa umaga at walang misa na pinagdiriwang pagkatapos ng tanghali. Kasi medyo mahirap, masyado ng mahirap yung pag-aayuno kapag mula hating gabi hanggang pagkapananghali eh, hindi ka pa kumakain. Kaya pagdating ng tanghali, ah, sa mga ah, sa, sa pananaw ng mga tao noon, yun na ang simula ng araw ng mga patay. At sila ngayon, ay pupunta sa sementeryo upang magdamag ay makapiling nila ang mga bangkay ng kanilang mga patay, sariwain ang kanilang alaala at mag-alay din ng dasal. Mayroon ang isang nawalang ano, may isang nawalang kostumbre sa araw ng sa November 1. Ano 'yon? Ito yung pangangaluwa. Ano yung pangangaluwa? Ito'y caroling para sa mga patay. No? ba diba pag Pasko, pag, pagdating ng 16 ng Desyembre, may mga, may mga bata palipat-lipat ng bahay na mamasko sa pamagitan ng pag-awit ng uh, ng awiting pamasko Tapos sila ililimusan di ba ganun din ang pangalawa sa pangalawa yung mga nangangalawa ay magsusuot ng mga uh, pinagtagpi-tagping mga basahan. Parang damit mahirap. At sila ay sumasagisag sa mga kaluluwa sa purgatorio na humihingi ng limos. So babahay-bahay sila. Mayroong kinakanta yon May kinakanta sila na nagsasag, kumakatok kami sa inyong pintuan, nang hihingi ng limos, para sa mga kaawa-awang kalwa. At yung mga libos na yan ay kanilang ipinangpapamisa para sa mga patay kinabukasan sa araw ng mga patay o November 2. Pero ang mahalaga dito ay ah, pagdating ng tanghali, binibisita ng mga patay tapos nagtitik ng kandila at nag-aalay ng bulaklak at huwag niyo kalimutan, mas mahalaga sa kandil at bulaklak ang panalangin para sa mga patay. November 2. Ang November 2 ay araw mismo ng pagmimisa para sa mga patay. Ang mga pare ay mayroon ngayong karapatan na magmisa ng tatlong misa para sa mga patay. Tatlong misa sa araw na 'yon at ang lahat ng misang iyon ay para sa mga patay. Bakit pinayagan niya ang simbahan? Kasi na ng inang simbahan ang halaga ng misa, yung malaking tulong na dinudulot ng misa para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Okay? Kaya maganda din na, uh, uh, 'yun din pala ang dahil kung bakit maari sa parokya niyo na sa parokya nyo ay uh, uh, mayroong mass intention envelopes na pinamumudmod. Na kung saan naglalagay kayo ng mga handog doon at ito'y inilalagay sa isang kahon at yun ay inihahandog sa misa para sa mga kaluluwa. Again, saan ang galing yan? Sa aklat ng Makabeyo na si Judas Makabeyo ay nanghingi ng limos sa kanyang makasama para makapagpaalay ng isang sakripisyo doon sa templo para sa kapatawaran ng kasalanan ng mga namatay. Mayroon tayong kostumbre din na ang mga taong hindi nakakapunta sa sementeryo ay nagtitirik ng kandila sa labas ng kanilang bahay isang kandila para sa isang patay na nais nilang alalahanin. So, hindi man sila makapunta sa sementeryo para magtirik doon ng kandila, ginagawa nila yon sa harap ng kanilang bahay sa gabi ng November 1 at gabi ng November 2. Pero alam nyo, ang, ang kandila, well, simbolo Simbolo ng panalangin, totoo yun, pero wala pa yung makakapantay sa pagpapaalay ng banal na misa para sa mga kaluluwa. Kaya, kung hindi kayo makapunta sa sementeryo, attend the mass. Come to church. O kaya, mag-online mass. Have a mass offered for your dead. Pagdating ng gabi, ay magtiri kayo, ng kandila sa labas ng inyong bahay bilang uh, sagisag ng inyong panalangin para sa ikapapayapa ng kalua ng ating mga patay. Sa paano pa rin ba napapayapa ang ng patay? Ang mapatay ay uh, namamayapa lamang kapag sila ay nakapasok na sa langit. Kaya di ba? Eternal rest grant unto them O Lord and let perpetual light shine upon them. Sa anong eternal rest na 'yon? Sa anong perpetual light na 'yon? 'Yon ay matatamong nila kapag sila ay nasa langit na. Kaya tulungan natin atin mga patay na makapasok na sa langit.